Sa hirap ng buhay ngayon, pati pagiging surrogate mother pinapasok na ng ilang nanay para kumita ng pera. Ang dinala nila ng 9 na buwan sa kanilang sinapupunan, reserved na pala para sa ibang nais maging magulang. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Marymon Reyes.
Hindi raw biro ang pagiging ina mula sa pagbubuntis, panganganak, at pagpapalaki ng supling. Pero paano kung ang sanggol na inalagaan sa sinapupunan nakatakda namang ibigay sa iba? Taong 2020, kasagsagan ng COVID-19 pandemic, isa ang kabuhayan ni Lilet bilang tindera sa mga naapektuhan. Kaya naghanap siya ng ibang pagkakakitaan. Dito niya na nadiskubre ang karanasan ng iba bilang surrogate mother.
Nalaman ko po dito na sa Pilipinas, meron na pala po ng ganun. Kaya pinasok ko po. Hindi ko din po alam kasi parang bigla lang din pong pumasok sa akin, sa isip ko. Saka nung nalaman ko na marami nang nagpapasurrogate para magkaroon sila ng anak, nag-ano na rin po ako, sabi ko, saka malaki na rin po ang budget. Hindi ko naman kikitain siguro to pag nandito lang ako sa bahay.
Ang surrogacy ay isang proseso ng pagbubuntis kung saan ang isang babae ay nagiging carrier ng binubuong bata para sa ibang tao. Wala pang batas sa bansa na nagsasaad kung ito ay illegal, pero ayon sa simbahan, ito ay hindi morally permissible. Gaya ni Lilet, isa ring surrogate mother si Melissa. Para sa kanya, hindi lang sila nakakatulong sa mga couple na hindi kayang mag-anak, maski raw sila natutulungan. Katulad niya, na solong itinataguyod ang sariling mga anak matapos hiwalayan ang pabaya niya raw na mister.
Tulungan din nila ako financially kasi nga po, di ba, mag-isa nga lang po ako sa buhay. Kumbaga, hindi nabigay ko yung mga kailangan ng mga anak ko. Nakapagpatayo po ako ng bahay. So, maliit lang naman po na bahay.
Mula 200,000 hanggang 300,000 pesos ang pwedeng makuha nila bilang surrogate mom. Lahat ng expenses daw ay sagot ng intended parent, pati kung saan sila maninirahan hanggang sa maisilang ang bata. Ang iba sa kanila, may agency daw na pinapasukan na nag-aasikaso ng lahat. Talamak na rin daw kasi online ang market nito. Pero para naman sa ilan, direct to the client na ang atake. Mula sa check-up hanggang sa vitamins, ultrasound, hanggang sa pagkain at pangliwaliw, kompleto raw ito. At ang mga kliyente nila, minsan foreigners at minsan kapwa rin Pinoy. Para hindi magkaproblema ang dokumento ng intended parent, may iba umanong surrogate mom na gumagawa ng peking ID at ipinapangalan sa magiging magulang ng sanggol.
Hindi ko po nahawakan yung baby pagtapos ko po manganak. Pinapauwi lang po need po kasi ako kumuha. Kasi ako po yung mama ng baby. Po ginamit ko po yung pangalan ng IP, tapos pati po yung pirma. Pinractice ko po yun ng ilang linggo. Pati po yung kung ano sasabihin pag nagtanong yung mga nurse. Need ko rin po mag-face mask kasi sobrang tanda na po nung IP na yun. Yung doktor lang po yung nakakaalam at saka yung assistant niya po.
Hindi naman daw maiwasan ng asawa ni Lilet na magulat noong malaman ang pinasok na trabaho ng misis. Pero sa trabaho niyang pangangalakal, hindi raw sumasapat ang kita niya. Kaya sinuportahan niya na lang ang asawa.
Nag-decide kami na O sige, ikaw. Basta monitor kita. Lagi kitang tatawagan, titext, chat-chat, ganun. Naman kasi wala naman naganap na meron akong kaagaw eh. Wala naman ganun. Kumbaga kasi yun eh, inject naman kasi yun eh. Hindi naman siya totaling nag-ano sila, nag-siping sila ng lalaki. Okay lang po sa akin.
Hindi madaling magbuntis, pero para sa pamilya nila at sa pangarap na pamilya ng iba, yan daw ang hamon na kayang harapin ng mga surrogate moms. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.